Oh, oh, fifty percent pa lang hanggang ngayon.
Yes.
Eh kung ako si PNoy, pagbababariling ko kayo pag hindi nyo tinapos ang balog-balog during my term. Oo. Diba? Kaya ka naging presidente para tapusin mo yung project do sa bayan mo. Hindi mo after namatay na si PNoy, twenty twenty-three, fifty percent. Nasaan ang D B M?
Binababaan nila yung ano eh, yung allocation.
<laughs> Kasi,
So magkano yung ano, magkano ba yung pinropose?
alam mo, kung ganyan ng ano, mas maganda pa, mas less project, pero mas ginagawa. Kaysa kadami-dami yung project, puro five percent, ten percent. Ano yan? Di walang impact yan sa tao. Ano bang kalukuhan yun?
Meron, meron tayong ano.
Anong impact yan sa tao? Kadami-daming project na wala nang kayo nagagawa. Ba't niyo ba ginagawa yan? Konti, listahan lang yan. Konti, ano na lang ang project na gawin niyo. Ayun lang nakakita ng ganyan. Nasaan ang D B M? Tawagin mo yung D B M.
Pero pabalik na po.
Ganito ba dapat? Di ba dapat mas konting project pero mas ginagawa kaysa kadami-daming project, puro simula.
Yes, ma'am. May matatag.
Wala namang mangyayari dyan. Ano ba mga katawan?
Ma'am, ang ah, ginagawa kasi nila,
Nung una, napansin ko sa inyo, puro kayo feasibility study. Ba't kayo mag-feasibility study? Wala nga kayong pera. Gawin nyo na lang. Yung pala, ganito rin kayo. Oh. Katakot-takot ang project, walang natatapos, puro ten percent. Ano ba yan? Lokohan ba yan? Di puro salita lang yan, walang ginagawa.
Kaya pala ganito agriculture <laughs> natin.
Yung naka-brown po siya o hindi.
Ah. Nakita mo ba yung listahan nila na ang dami-dami nila ng project, puro ten percent? Bakit tayo gagawa ng tigte ten percent na project? Di kahit kontian natin ang project pero matapos natin, di ba? Ga- Ano ba yung policy nyo dito? Sabi hindi nyo daw sila nire-releasean.
Ah, actually, Madam Chair, nire-releasean po namin sila ang kasama po sila sa mga agencies or G O C Cs na comprehensively released po yung ah, budget nila. Ibig
Ng budget dito yun kung
na nai-release po namin.
eh, bakit ganito to? Ah, twenty eighteen, puro ten percent, five percent, five years ago.
Yung implementation po kasi nasa sa kanila po yun. Kaya nga po, ang evaluation namin, tinitignan po namin yung utilization rate nila. And ah, tinitignan din po namin kung
So wala silang natatapos, <laughs> puro sila simula. Pumapayag kayo ng ganyan. Ba't hindi nyo papatagal ang N I A pag ganyan? Ano, ako? Ako magmamanage tapos puro ten percent to, twenty eighteen, after five years, patatanggal ko sila. Baliwala sila, wala pala silang natatapos eh.
Um, Madam Chair, ah, ganito po kasi yan. Like, ah, ah, yung releases nila yearly, nai-spend naman ng N I A. Kaya lang, for example, yung isang project ay nine hundred million, magre- magre-release sila.
I, I will ask her, uh, two hundred twenty eighteen, ten percent, five percent ang accomplishment, twenty eighteen, that was five years ago. At nire-reason nila, hindi nyo nire-release. Kaya daw hindi nila nagagawa. Kaya tinatanong ko sa inyo, meron bang ganon na in-identify mo for the year, hindi mo kayang i-release? Hindi ba kaya mo in-identify ganun lang? Kasi yun lang ang kaya mong i-release? Ba't nila inire-reason na hindi nyo nire-release? Totoo ba yun?
Ah, Madam Chair, nire-release po namin agad yung, actually, ang release nga po namin, S A R O at saka N C A na eh, starting twenty twenty. So, meron na po silang pang-obligate, meaning pwede na po nilang ikontrata yun, i-implement nila. Maaari pong yung twenty eighteen, ang nai-release lang namin ay S A R O, na-obligate na po nila yung payment, ah, ano po siya kasi progress billing. Pero starting twenty twenty po kasi, kung ano yung kanilang budget, inire-release na po namin yun ng buo.
Ah, ma'am, for example po, itong F Y twenty twenty-four, ang release nila is one hundred million. Ang cost ng project is nine hundred million.
Nakakatawa.
Ah, sige.
Na, naiinis ako.
So, well, yung release nila, totoong ah, nagre-release sila, ma'am, pero hindi the whole project amount.
Ako, common sense, hindi ilalagay sa budget nyo na walang pera. Kaya nga nililimit ang budget nyo, yun lang ang kaya. O. Tapos sasabihin nyo sa akin eh, hindi kayo nire-releasean kaya hindi nyo nagagawa.
Nire-release ma'am, but not the whole amount.
Five years? Five years? ten percent? Bakit mo pa in-identify?
Ah,
Ang, ang intindi ko po dun sa table po nila, yung total budget ng irrigation facility is nine hundred, nine hundred million.
nine hundred million.
Every year po, nagre-release, progress billing nga yung sinasabi nga ni D B M, nagre-release ng twenty, one hundred, one hundred, one hundred, for example. Doon sa one hundred po na nirelease ng year na yon, na-accomplish naman nila one hundred percent.
Kasi twenty eighteen eh, ten percent, five percent ang na-accomplish, five years, five percent.
Pero as you, uh, ganun ba?
Ano ba yun?
Hindi ko makala ko one hundred percent.
<laughs> Kaya ako kino-question,
Madam Chair.
Hindi, pero twenty eighteen daw kasi, yung nirelease na one hundred,
twenty eighteen, five percent. O, paano mo na sinabi na gano'n? O, twenty eighteen, o, o, o. Ito, oh. twenty eighteen to twenty twenty-five, o, o.
Madam Chair. Madam Chair.
Ako, sinusuma ko lang, twenty, twenty eighteen yung project. Ang accomplishment mo ay ten percent, meron pang one percent, may six percent, o twenty eighteen may four percent, <laughs> may one point nine percent. Ano ba yan? Bakit pa in-identify yan? Kung sino may kasalanan, D B M o kayo?
Madam Chair, yung table.
O.
Madam Chair, yung po palang table na tinitignan ninyo, apologies po, hindi ko po kasi nakita yung table. Yan po kasi yung listahan ng kanilang mga projects.
O.
Yung nakikita po ninyo is the implementation period. Ne- na, yung meron po siya nakalagay na total estimated project cost, implementation period, tas date of start, tas yung allotment released. Ang nangyayari po dyan, while na-compute na po nila yung total estimated cost ng project at ah, nailagay na po nila yung implementation period, ang nangyayari po, yung kanilang annual requirement.
Miski na. Pero allotment release is four hundred forty-four.
Opo.
Tapos, obligation incurred is four hundred twenty-two. That's one-third. But ang accomplishment, ten percent.
Kasi nga po, multi-year po yung implementation.
Miski na, five years, eh, ten percent. Kung multi-year, kung five years, eh, kung one hundred million, eh, di dapat may fifty percent accomplishment na. ten percent, kung ikaw eh, after five years, ten percent lang ang magagawa mo, ba't mo pa ginawa? Sinayang mo lang yung pera, wala namang ano, wala namang ano.
Ma'am, ah, Madam Chair, ah, meron po akong ah, solution na ah, sinasabi sa kanila.
Katulad nito, twenty eighteen. Oh.
May, may propose.
Ah, six percent.
Kasi ang gusto ko mangyari. Five years. Ma'am, may solution po ako dyan para mapabilis ang accomplishment natin. Kasi, ah,
Kasi iho, kung halimbawa, hindi nyo kaya na kayong bigyan doon, bakit mo pa in-identify? Mas maganda, konti na lang ang project, pero natapos after five years.
ma'am,
Kasi kawawa naman yung <laughs> beneficiary.
ma'am, kaya natin. Kaya lang po ang sinasabi kasi nila, ganito po yan. Ang sinasabi nila sa amin lagi, kasi pag mag-release sila, for example, one billion yung project. Ang release is one hundred million. Ang, ang pwede lang daw nilang bayaran is, namin bayaran is one hundred million. Ang sinasabi ko po, teka muna kako, kasi may C B I yan ng buo.
Eh, kahit na one hundred million lang yung one billion, pero after five years, dapat tapos mo na kalahati.
Kaya ang po, eh ma'am, kaso nga, tigo one hundred million ang release. So sa, talagang abutin ng ten million yun.
one hundred million o five years, di five hundred million, kalahati ng project tapos, but ten percent ka at six percent ka.
Meron po akong solusyon na mas mabilis. Yun po ang i-work out namin ngayon, ma'am. Ang sabi ko sa kanila, ganito po. Kung matapos namin yung one hundred million at ma-obligate namin, di siyempre naka-C B I po yan. Meron kaming mga other uh, funds, ma'am eh. Like for example, yung na-terminate sa Balog-Balog, nasa amin ang cash. Sabi ko, pwede ba namin i-augment? Hihiramin muna namin yung cash para tapusin na namin ito.
Yan.
Eh,
Sabi niyo, beyond the break.
eh pa, parang yung sa highways, ma'am.
Eh, pero ibig sabihin, kahit hundred million lang per project every year, kung nag-start ka ng twenty eighteen, di kalahati na tapos. Diba? Oh. There's something wrong here eh.
Sige ma'am, tignan ko po yung mga uh,
Wrong here.
at po, i, yung mga for bidding na po, ipapabid po natin and I will make sure na uh, yung releases po ay uh, ma-accomplish kagad po. Ma- ma-accomplish within yung sa limit ng releases.
Parang there's something wrong with the system, di ba? Oo. Ayusin nyo to kasi nakakatawa to. Kasi after five years, uh, pa- ten percent, bakit after five years? Di, ko- mas kontian natin yung project pero mas mabilis. Tapos wag tayo mag-start ng hindi natin natatapos. Puro simula to eh. Parang ang akin dito, ang tingin ko dito, puro simula eh. Puro simula eh. Walang natatapos. Ano ba to? Magagamit ba to kahit puro simula?
Di, ma'am.
Ha? Hindi, tanungin natin sila. Magagamit ba to kung puro simula?
Hindi po ma'am, dapat po talaga i-fast
O, eh, kontian na lang ang project at tapusin.
Yan na lang yung
Ma'am, magka, bibigyan na lang po kami ng catch-up plan. Titignan ko yung pwedeng implement kaagad at para yun na lang po ang ano natin.
There's something, there's something wrong.
Kita, nakita ko nga puro ano.
Hindi.
Puro simula to eh. Walang natatapos eh. Bakit gusto niyo yung puro simula? Hindi ba kahit mas konti ang project pero tapos? Kesa puro simula. Well, uh, what will we profit from puro simula? Eh, wag na kayo kumuha ng ibang project. <laughs> Tapusin niyo muna to.
Kasi ma'am, ang ginawa nilang presentation dito, kaya nung gusto ko nga i-correct eh, sinimulan nila yung start ng project, yung time na ginagawa nila yung plan. Kasi pag ma'am, ang, ang uh, ano yan, gagawin mo yung plan, may uh, E P I C yan, merong uh, uh, environmental compliance, tapos saka mo ipapabid.
That means, okay na yung project, in-identify twenty ba yung start?
Eh, kasi yung iba for bidding pa eh. Eh, kasi present nila ma'am na isinama nila yung preparation. Dapat sabi ko, i-present nyo yan the time na mabid. Hindi yung preparation. Kaya mali po yung presentation nila eh.
O di babaguhin natin to.
Yes, ma'am. Opo ma'am, babaguhin na po namin. Mali.
Kasi po, ang na-release lang po sa kanila na pondo, ito lang po, out of po, dun sa total project po.
Oo nga lang. Kahit ba iyan na-release? Oo.
one hundred lang po out of seven point one. So talagang maliit lang po talaga yung naano nila.
Eh, eh, bakit nila sisimulan ng ganyan na release?
Yeah, pati sila humingi ng
Opo, dapat dapat po nga, dapat ang tanong sa po,
Di ba, ano bang katangahan niya? Ba't pa nila sinimulan? Di wag nilang simulan.